Tingnan natin kung anong mabili nating biscuit. Bili tayo ng biscuit dito. Dito yung mga chichirya, oh. Wala dito yung paborito ni anak natin. Dito. Mga inumin. Dito. Ito, pillows. Paborito niya to. Bili tayo nito. Tapos, ito yung mga biscuit. Bili tayong biscuit. Ayan, ang mga biscuit, oh. Bili tayo ng ano, Oreo. Tsaka itong Presto. Bili tayo nito. Isang balot. Ang baon. Tapos, ang Oreo. Itong original. Ayan, bili tayo ng dalawa. Dalawang klaseng biscuit. Wala nang iba. Ayan yung mga ano, frozen foods. Itong tasty. Bili tayo. Merong sales, oh, yung tasty, oh, merong butter toast. Yung Marby. Meron siyang promo. Ito pa, oh. Mongo flavor, ube flavor. Tsaka may mga hopya din. Ayan, oh. Big savings. And may chicken. Mga frozen ito. Ito may hotdog. Ayan, oh. Dito pa yung ano. Ayan, yung mga oil. Yung mga sugar at saka ano, bigas. Ayan, oh, yung mga 5 kilos lang na bigas. Ayan yung mga condiments. Ito yung mga dilata. Ayan. Ito yung binibili ko palagi, yung ano, Argentina corned beef, saka itong San Marino. Ayan, masarap yan. Pero hindi naman every pamimili ay nabili ako niyan. Ito yung mga inumin, oh.
Dito yung mga sabon. Shampoo. Ito. Ito yung mga Downy. Tsaka mga powder na ano, ayan. May nabili na tayong biscuit, oh. Ayan. Dalawang klaseng biscuit na nabili ko. Tingin pa tayo ng biscuit dito. Wala nang mga biscuit na iba eh. Ito mga chocolates. Ayan. Ito masarap ito, oh. Ayan. Buko pandan flavor. Masarap yan. Paborito ko yan. Ito, iba't iba. Assorted yung binibili ko. Bibili ako niyan. Isa. Ito, masarap ito. Ayan, oh. Promise. Masarap ito. Mochi. Ayan. At testingin ulit natin yung ano. Nakabili tayo ng biscuit at saka ng butchi. Testingin ko ulit kung pwede na yung machine. Diyan. Machine. Balikan ko. Baka nag-online na. Baka pwede na tayong mag-cash in.